Hello fam! Welcome to my channel! Punta natin ang ating palayan doon, oh. Dito ako sa aming probinsya. Tara. Titignan natin ang palayan ng aming tatay sa kananay. Pupunta rin tayo ng Kasagingan. Iba dito sa probinsya, ibang iba. Makita mo ang mga tanawin. Lahat green ang kulay. Ayan. Iba talaga sa bundok. Ayan fam. Balik probinsya muna tayo. Ayan. Ang pananim ko nung COVID nineteen, nagtaas na siya. Ano yun? Ayan pa, ang daming saging dito. Hmm, ito. Ang aming palayan. Dito ako lumaki sa aming palayan, dito sa probinsya, sa Visayas, Capiz. Ganito siya. Ganito ang bundok dito. Makikita mo mga saging, mga sabang saging, lakatan. Naalala ko nung akong bata pa. Ayan, fam. Graduate tayo sa ano, sa City of Manila. Balik probinsya muna tayo ng ilang araw. Ayan. Ayan. Ayan pa. Grabe, ang ganda ng bundok dito. Nakaka-relax yung oh. Ayan na. Ayan na ang aming palayan. Tignan niyo naman, ang ganda, di ba? Doon sa ginga namin doon, oh. Ayun, oh. Wow, ang ganda naman dito. Ang lawak ng aming ektarya dito, fam. Mga tatlong ektarya siguro to. Ayan, oh, may taga, may taga pa, ano kami, may taga tanim ng palay. Parang kumuha kami ng taga-tanim ng palay, kamag-anak namin. Ayan, fam. Punta natin sila tito ko doon sa kabila. Ganito ang aming palayan dito. Dito ang hanap buhay is palay. Ayan.
Dito sa Capiz, ang hanap buhay ng mga tao is palay. Palay, mais, saging. Ito pa yung sa daga. Ayan. Ito yung mga daga na ano, pain ng daga. Na kung gusto nila kumain, may kasamang lason, mamatay sila. Dito kasi sa bundok, ang daming daga. Ayan. Grabe ang aming palay. Ang lawak-lawak, fam. Hanggang doon yan sa dulong dulo. Dito ako lumaki ng ilang years, fifteen years. Kaya ko rin mag, ano, ng palay. Kaya ko rin magtanim, kaya ko rin mag, kaya ko rin mag, uh, kuha ng mga damo-damo. Kasi nung kami elementary, high school, nandito kami sa aming probinsya. Saka na kami nag Manila nung college. Ngayon, matanda na tayo, back to probinsya muna tayo. Bakasyon lang naman ako. Ayan pa, ito na sila. Ganito ang aming palayan dito. Napakatahimik. Ay, may tao dito? Rock? Ay, ikaw dyan? Baw, ang ubod. <clears throat> Bakit ba dyan? Bakit iba? Ah, kasi mo, akala si ano ay. Kasi na ano yan, yan. <clears throat> Nagbibideo na ako diyan. Bo, duri ubod wow. Ayan oh. Ang aming palayan. <clears throat> Ayan, kumukuha si ano ng aming tawag dyan. Niyog para sa aming lola na matay. Ayan oh. Ubod. Ubod tawag sa amin. <clears throat> Ganito kalawak ang aming palayan. Ayan. <clears throat> Wow, ang good. Ang laki ng ano. Para sa baboy. Wow. Ang good ang ubod. <clears throat> Hindi ako bago ako sa ano, sa, sa <clears throat> punta natin ang aming palayan. Ay, agoy. <clears throat> Ito ang palayan namin, oh, malawak. Ay, sorry. Ito farm, ang aming farmers. Dito kami nabubuhay sa aming palayan. Bagong tanim siya, parang dalawang buwan pa lang siya. Ayan. Ay. Ngayon, kukuha tayo ng saging. Saging. Ayun oh. Ang lulusog ng mga saging ko dito oh. Ito yung COVID nineteen. Nung nag-COVID, tinanim ko to. Ayan oh. Nabuhay na siya. Ayan. Ang daming saging. Nung nag-COVID. Ayan. Hirap. <laughs> Ang hirap. Tabi-tabi. Ayan pa. Hmm. Diba? Kapag may tinanim ay aanihin. Bongga pa, maraming saging dito. Ito yung tinanim ko nung COVID nineteen, yung pandemic. Ay, ang dami-dami na. Ganito sa bundok namin. <laughs> Kaya ko rin pala maging bundok tao. Ayan. Ang aking father kasi is patay na siya. Kaya namimiss ko dito bumalik. Dito kasi kami lumaki sa probinsya. Masarap balikan yung mga nakaraan. Yung palayan namin, ito oh, napakalawak. Isipin niyo kung dito kayo sa <laughs> probinsya, ganito ang trabaho niyo, kaya nyo kaya, no? Masakit isipin na mga bata ngayon is napaka high-tech na ngayon, no? Ayaw nila mag-araro, ayaw nila magtanim ng palay, medyo pahirapan na ngayon. So, pero kami nung bata pa kami, kinaya namin to. Lahat ng putik, pagod, pawis, kinaya namin nang makatapos lang ng high school at saka elementary.
Hanggang namatay ng aming father. Dahil siguro sa sobrang pagod, stress, puyat, ayun, di kinaya, namatay ang papa. Kasi sa dami naming ano, dami naming bukid, nalalayo pa. Siguro di kinaya ng aking father, namatay na siya. fifty-four years old pa lang patay na aking papa. Kaya ngayon, ang aming palayan, pina-ano namin sa ibang tao, pinaalaga. Parang fifty fifty kami. Dahil ako, hindi ko naman kaya to magganito sa palayan. Parang, parang tawag doon, parang percentage na lang. Pina-ano namin sa tao, pina, pinaalagaan yung palay, dinahati sa kita. By the way, ganda na palay dito. Tingnan mo. Ang ganda, tapos yung hangin, ang sariwa. Tapos napaka-relax ng paligid. Ay, by the way fam, yung saging luto na. Hinog na. So, kukunin natin yung saging. Dito ba? So ngayon, kukunin ko yung saging. Ay, sorry, sorry. Kukunin ko yung saging. Dito ko ilagay. Dito ko muna ilagay yung cellphone. Tabi, tabi. Ayan, fam.